I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around.
So, thank you so much guys for watching my YouTube channel. Guys, nandito tayo guys, namasyal ngayon dito sa field guys. At wala man akong pasok ngayon, kaya naggala-gala ko nga dito guys sa field sa pamamasyal guys. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. Now guys, yung mga hindi pa guys na nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, paki-subscribe na po at paki-click lang po ang notification bell all para ma-notify kayo guys sa aking mga ina-upload kong videos na dito sa aking channel. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. Now guys, magagala man ako dito yan guys sa field at langhapin mo natin guys yung mga sariwang hangin dito guys at marinig natin guys yung <clears throat> mga boses ng mga bata guys naglalaro dito at marami din dito guys na mga naglalaro sa ground, mga softball or volleyball, kung ano man ang pinaglalaro na dito guys sa field. Gusto ko talagang mamasyal dito guys, wala na rin talagang oras kasi meron tayong pasok na kailangan din natin na maghanap buhay para ikapamumuhay sa pamumuhay. At kailangan din guys na sa ngayon, gagala-gala muna, langhapin muna natin yung mga sariwang hangin dito sa field. Yan dito ngayon guys, narinig natin guys sa mga boses nila, yung mga naglalaro dito sa field. At maraming salamat po sa mga sumusubaybay at sumusuporta sa aking YouTube channel, Junlhoy Talian. At sa ngayon guys, at kailangan talaga kasi medyo mahirap ang buhay, lalo na pag breadwinner ka. Kailangan ka talaga guys na kumayod para <clears throat> masuportahan mo yung mga dapat suportahan sa pamilya dahil meron pa nag-aaral, kailangan pa rin natin guys na kahit marino guys, hanggat na malakas pa yung katawan natin, na kaya pa natin magtrabaho, magtatrabaho para sa sa pamilya para meron tayo guys na mapanggastos sa mga pangailangan pang araw-araw dahil mahal na rin guys yung mga bilihin ngayon. Kahit guys sa Manila guys, mahal din ang mga bilihin doon. Parehas na naman guys yung presyo eh. Sa Manila at sa probinsya parang parehas lang yan. Kaya lang yung rate guys ng province saka sa Manila, Manila rate talaga yan. Kasi nandun man lahat guys yung mga ano, mga produkto. Pero pag dinadala dito guys trucking, mahal na rin yun. Kaya yung mga bilihin natin ngayon, mahal na, hindi, wala nang mura. Na kailangan din natin guys na maghanap buhay para mabili natin lahat ang mga pangangailangan natin sa buhay. Pag wala tayong trabaho, wala tayong kakainin, wala tayong ano, hindi mo talaga mabili ang gusto mo. Kaya kailangan natin guys na mamuhay at mabuhay. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. Now guys, sa mamaya guys, magagala naman ko sa ibang ano guys, sa ibang lugar. At makikita natin guys yung mga ano nila, yung mga tanawin, mga magagandang tanawin sa lugar nila, kung anong pinagmalaki nila sa bayan nila. Now dito guys, sa bayan na ito ay ang pinagmalaki nila ay ang pinya. Yan guys, ay meron silang guys na tinatawag na Pinya Festival. Sa ibang lugar, meron silang anilag, meron silang basta-basta bawat lugar meron silang bayan, meron silang pinagmalaki kung anong festival ang meron sa bayan nila. Kaya yun ang pinagmalaki nila guys na para makikilala yung lugar sa bayan nila guys, yung mga festival na idiniriwang nila bawat piyesta. Thank you so much guys for watching at kailangan talaga natin guys na makita yung mga bawat ibang lugar, na makikita natin ang mga kagandahan at tanawin sa kanilang mga kung ano man meron sa lugar nila na makikita natin ay pagmalaki at pamahagi natin sa iba na makikita nila at ang hindi nila narating sa pamagitan ng video ay parang nakarating na rin sila. Thank you so much guys for watching na kailangan pa rin natin guys na ma-explore yung lahat ng lugar ng Pilipinas ay marami pa kagandahan sa lugar ng Pilipinas guys na maganda nating pasyalan. Sa susunod guys, gusto kong pumunta ng Tagaytay kasi yung time na yon sa Tagaytay, minamani ko lang talaga yan. Lagi ko talagang pinupuntahan yung Tagaytay na yan. Eh, sa ngayon, naging vlogger ako, hindi ko pa talaga napuntahan yan at gusto ko talaga guys na mapuntahan yung Tagaytay. Kasi gusto ko rin makita yung kagandahan ng mga tanawin nila, yung mga zipline, People's Park, or meron silang picnic grove, at meron din silang horse riding. At bukod dyan, meron din sila guys ng mga pinya din doon, mga pinya nila, mga prutasan din nila din guys, na pinagmalaki din nila doon. Pero mas masarap ang pinya na dito guys sa Calauan. Kaya lang, kailangan talaga natin guys, kailangan din ang financial. Kasi pag wala kang budget, hindi pa talaga marating yun. Hindi mo pwedeng lakarin, napagod ka. At kailangan talaga ng guys sapat na budget para marating yung lugar na yon at makikita mo ang kagandahan ng lugar na dapat nating makita. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian.